You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-Reels lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan, andito po sa pamamahay po namin yung eldest son ng Kuya ko Virgel, yung panganay nilang anak, at kasama yung mga pinsan niya na uh, pinsan din niya sa side ng mama niya dito sa aming pamamahay sa Pasinaya Homes. Ayan, dahil nakaluto na ako ng uh, pagkain, ayan, kahit simpleng ulam lang kasi nga nanigurado po ako baka po kasi di sila pupunta. Kasi pag magluto po ako ng advance, baka kasi hindi sila matuloy, mapapanis po yung ulam na niluluto ko dahil nga po wala po kaming uh, refrigerator para po i-preserve po yung mga niluto ko. Kaya kailangan ko siguraduhin po talaga na pupunta sila kasi nga uh, iba kasi ang init ng panahon kaya mabal- madaling mapanis. Kaya sabi ko sa kanila, mag-chat po sila pag andito na, on the way na sila papuntang uh, Pasinaya dahil saka pa lang ko magsaing at saka magluluto. So sabi niya sa akin ang pamangkin ko na si J M, si Boy, ano, sabi niya sa akin, ah, Uncle, papunta na ako dyan, kasama, magmumotor lang sila papunta sa bahay. Kaya super ano ako, na-excite kasi nga uh, dumating siya sa Maynila mga two thousand, ano yata to, twenty twenty-three, kasi last kita namin dito sa probinsya pa last twenty twenty-two, pagbakasyon namin sa Surigao. So ngayon dito siya sa Manila, sa Cavite po siya nagtatrabaho sa Bacoor. So uh, sabi niya sa akin, pag may time daw siya, pupunta siya dito sa uh, bahay namin sa Pasinaya. Sabi ko, sige, welcome na welcome naman ikaw. Pag magsabi ka lang ng time para po na mapaghandaan natin kasi uh, pag ganun kasi mga uh, mga bisita ko yan, talagang hindi ko uh, paghihindian dahil nga anak po ng kuya ko yan. So sabi ko, sige, mag-set ka lang ng oras. So ngayon, sabi niya linggo na sila pupunta. Kaya sabi ko, sige, uh, antayin ko sa linggo. Kaya siguro mga ten o'clock pa ng umaga, sabi ko, ano, sigurado ka na pupunta dito kasi kailangan ko talaga ng confirmation para po ma-sure po kasi magluluto na ako that on that uh, on that time talaga na para para kasi masiguro ko talaga na uh, makakaluto ako ng um, kakainin namin kahit na dalawang ulam lang yon. Ayan, yun. Kaya sabi ko, sige, na-excite din ako kasi kasama yung mga pinsan niya. Although na, dati bata pa yung naka-yellow, nakita ko rin sa Hinatuan. So pati yung isa ding si uh, si Steven yan, kita ko na yun, pero maliliit pa dati yan, yun, nung umuwi ako na two thousand twelve. Nakita ko na yung mga bata na yan. Hindi ko lang kasi na ano, kasi super mabilis ang paglaki ng mga bata, yun, mga binata na sila, kaya hindi ko sila mamamukhaan talaga. So nung nagpunta sa bahay, saka ko sila maano talaga na yun pala yung mga bata dati nang umuwi ako ng Surigao del Sur. Kaya yun, natutuwa naman po ako sa kanila kasi mababait din sila. Tapos ayun, uh, kanya-kanya din sila trabaho, yan, naghanap buhay din sila sa dito, ayan. So sabi ko sa kanya, mag-ingat kayo palagi kasi nakamotor sila. Kailangan kasi ng ano talaga ng uh, pag-iingat. Oh. Sabi ko nga kay G M, kung sakali naman pwede ka lang bumalik sa amin, mamasyal ka ulit sa amin. Pag halimbawa may free time ka, kasi nga pag dito kasi sa Manila kasi yung mga uh, schedule kasi ng mga katulad natin na nag, nag, nagtatrabaho, hindi mo kasi maano agad yung anong oras, anong anong day off mo sa work, ayan. Sabi ko, ito parang biglaan din kasi ito pagkasabi niya, Sabado ng gabi. Sabi ko, sige, babalik ka ulit sa Pasinaya kasi nga uh, lumuwas na ako ng Manila dahil may pasok ako pagka hinapo, hapunan, ayan, panggabi. So yun, kinaumagahan, pag out ko ng, uh, ng Saturday, o linggo ng umaga, yan, biyahe ko papunta Cavite para magkita talaga kami. Kasi matagal-tagal na rin siya sa Cavite pero hindi kami nakikita eh. Kasi sabi nga niya, uh, busy nga talaga siya sa trabaho niya. So ayan, ang kwentuhan namin, marami, halo-halo na, kaya uh, nakakatuwa naman talaga kasi iba-iba talaga yung ano namin, uh, pagkwentuhan. So natutuwa din sa bata na yan kasi bihira lang kami magkita talaga. Nung nagkita kami sa probinsya, hindi kami nakapag-usap ng maayos. Wala kaming ano, pag-usap talaga ng ano kasi nga uh, siyempre binata, kahit saan pupunta, ayan. So kami kasi din, nang umuwi ka sa probinsya, ay hindi ko rin talaga makausap sila ng ano, ma- ano masinsinan, yung pag-uusap talaga kasi nga maraming pinupuntahan din. So ayan, kumakain na kami. So sabi ko, kain lang, kain, enjoy lang, at saka ubusin natin lahat ng niluluto ko kasi nga walang ref dito na pwede nating ilagay. Enjoy eating. Ay, di ba sa unahan sa Manila Aron? Di, nung sino? Laguna? Laguna ba yun? Laguna. Sino ini? Ah, si Kwan?
Namin plato ngayon ni Kap. Kano na kasi Oy, may sudah pa sa Yung na tara mga asa kay ada sa una ito na. So, sa una pagpunta ko sa una, two thousand ten, ten ang two thousand ah, two thousand twelve. Pagbalik ko, two thousand eleven na. Hmm. Oh, two thousand twelve. Hmm. Tapos, pag-uli ko na, yung mga tagso na, side ka lang. Kuha, anak ng ano, Miguel, si si Pastor, ang anak anak ni si si Data. Data. Isa-isa yung pagkalata na ako. Ako dito man. Lahat. Eh, Robinson, pag-uli ko sa araw, two thousand nine. Sa Vicente pa sila nito, Bigamati pa sila doon eighty. two thousand nine. Pagbalik ko, two thousand ten. ten pa na umayo na ten. Ulit pagbalik ko. Buhay na. Nanood na ng auto.
Ano yan ang ano ako mga
Singer pa mga si Boy Boy. Makanta ka, Boy? Makanta ka? May size ba yung doorlock? Kung bibili na ng doorlock lang yun. Oo, ganun. Papak pag halimbawa. Kasi pabubungan ko sila ng ganito sa bahay. Parang dagat sa parehang dagat sa ano. Pero hindi pa parehas ng pare-pare. Nga daot sin sa daot. Na ang bago dito. Dito sa makuha. Ma luto. Sinong Christian, sinong Christian sa kanila? May panday sa Christian, di ba? Yung panday. Sa Taguig lang sa una, nagturo sa Taguig. Yung panday si Dino na Taguig. Yung panday sila sa dalawa. Yung bahay, bahay ng mga tatay niya, nandito sa bato. Kaya ba eh?
Few moments later. A few moments later.
Ayan, ah, konting kasiyahan lang kami, short time karaoke lang po bago sila umuwi dahil nga mahilig sila kumanta at saka yun, konting ano lang, tagay lang, swabe lang para kasi nakamotor pa sila. So sabi ko nga sa kanila, ah, tama lang itong ano natin, ah, para na makapag ano kayo sa biyahe ninyo, sabi ko. Ayan, so ayan, lahat naman sila kumakanta kaya lahat sila may talent, kaya bilib ako sa kanila <laughs> dyan. Kaya kung kainuman mo sila, talagang matutuwa kayo kasi nga ano, um, Marami silang baon na mga talento sa kantahan. Ayan, grabe, kwela silang kausap. Iba na talaga henerasyon ngayon, di ba? Mas maganda sa kanila kasi magpipisan silang apat. Ah, kung ano man yung kagustuhan ng isa, yun talagang gusto nila. Kaya sabi ko sa kanila, maging ano kayo ha, mag-iingat kayo palagi. Ayan, suporta, magsusuportahan kayo sa bawat isa kasi pareho kayo ng ah, mga dayuhan galing sa Surigao del Sur. Ayan, mag-ano kayo ng inyong ano talaga. Kaya sabi ko sa kanila, ah, mas ano sana kung halimbawa, ah, kung saan pupuntang isa, mag magcha-chat kung saan, ano, ipaalam kung saan. Kaya yun, natuwa ko sa mga bata na yun, lalo sa pamangkin ko na, na dinalaw ako dito sa aming pamamahay sa Pasinaya. Ayun, maraming salamat pamangkin J M's. Ah, boy, boy, salamat boy. Salamat sa inyong lahat kasama mga pinsan mo dyan na pumunta sa bahay natin namin sa Pasinaya Homes. Thank you so much and God bless. Mag-ingat kayo palagi. Pwede nyo kayong dumalaw ulit sa akin. Magsabi lang kayo in advance time sa para hindi ako maano talaga gahol. Thank you and God bless sa inyong lahat.
Everybody on the fake shit. I look around, feel like everybody is the fakest.
Bye!
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.